Nasa mahigit 200 ang naaresto simula nang sumiklab ang riot sa Maynila na bumulabog sa mapayapang kilos protesta kontra korupsyon araw ng Linggo. Ito ang kumpirmasyon mula sa DILG ayon sa report ng ABS-CBN. Nagsunog ng truck at ng bato ng pulis ang nakamaskarang grupo sa Ayala Bridge. Naghagis din ng Molotov ang mga ito at nagsunog sa kalye ang ilang kabataan sa Mendiola. Pwersahang pinasok din ng grupo ang isang motel at nagwagayway ng baliktad na bandila. Samantala, dagsa naman ang mga lumahok sa kilos protesta laban sa korupsyon sa EDSA, Luneta Park at iba pang lugar. Iba't iba ang grupo na lumahok, kabilang na ang Tindig Pilipinas Trillion Peso March at grupo ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.